So mga peace, meron tayong bagong tropa. Ayan, papakilala ko muna. Magpapakilala ko muna, Peace. Ano pangalan mo, Peace?
Kyle po.
Kyle. Yan. So ito yung saranggola niya. Taga dito ka ba sa Imus? Sa Green Gate, tama, di ba? Ilang taon ka na?
15 po.
15. Anong grade ka na?
Grade 2 po.
Grade 2. Ah, okay. So tingin ko, may sakit ka ba?
Opo.
May sakit ka ba? Anong sakit mo?
Puso po.
Sa puso? Bakit? Broken hearted ka? Ha? Sinaktan ka ng girlfriend mo? <laughs> Ayan. So, ito ang masipag din itong magsaranggola eh. Nakikita ko lagi na dito to eh. Ayan, at tropa, pakita ko nga pala mga tropa, ayun. At yeah,
Manood kita ko niya eh.
si baba ko. Si Kel at saka si Makoy.
Opo.
So, ayan ang mga pinapalipad namin ngayon. So, meron din ako itong kulay puti. Chuchun ako. Ito yung kay Makoy, yung kulay green. Kay Kel. Saan ba yun? Ang liit. Mamaya makikita natin. So, ito, i-upload ko to. Papanoodin mo ha.
Opo.
Yan. Saan ba galing yung saranggola mo pala?
Bili ko?
Binili mo? Okay. Na, ano ba? Hindi na hinahagis yan?
Hindi na po.
Hindi na. Ang haba ng buntot oh. Oh, akala, picture mo na, picture. Dito oh. Oh. Hawakan mo yung saranggola mo. Ayan, oh. 1, 2. Yan, si Kyle. Ang saranggolista. Bali, siya ay, yun nga, 15 years old na. Aray, uho. Mahaba ng buntot. Oh, hagis. So, mga peace, dapat pag kayo eh, yun na, lumipad na. Pag kayo eh, magpapalipad na, lalo pa ngayon na summer na. Yan, napakainit mga peace. Kailangan kumpleto tayo.
Hindi pang rapstar.
Tingnan mo to oh. Tingnan mo ang ano na to oh. Iba na kulay eh oh. Chocolate na eh. <laughs> Oh, ikaw. Ano bang ano, aalis ka na ba talaga dito sa Imus Cavite? So, saka titira?
Bye-bye. Nueva Ecija.
Nueva Ecija. Oh, ikaw ang <laughs> napakaloko.
Huwag ka na babalik. Maraming kawayan dun.
Kaya nga, magawa ka na magawa pagbalik mo dito, pero magbabakasyon ka, pwede ka magbakasyon dito.
Bata.
Oh.
Next year din ako dito eh.
Ah, ganon? Eh di, sabi?
Grade 7 dito ulit ako.
O eh, dapat eh, marunong ka na ha. Magkayas ka na magkayas ng ano doon ha.
Yes! Pag ako umuwi dito, mga pabagyuhan na yung ginagawa ko.
Eh. Oh my God! Wow! Oh.
Yan mga peace.
Yan. Ayos, oh. Yan ang mga saranggolista.
Ayos! Tas may balik ko, Jay.
Pero nalipad yan kahit may bale, di ba? Testing, tingnan natin.
Kahit tabi nga yung pakpak niya kayo nung isang araw.
Oo. Ay, ibaba mo pala yung saranggola mo para makita. Sige, Kel. Oo, sige. Oh, picture.
Bakit?
Ano yan?
Ang angas sa saranggola ko ito.
Maangas ang saranggola mo, bakit?
Ano Sa ko yung pinantali ko dito.
Ano?
Ano na sa ako yung pinantali ko dito? Natunog.
Ah, ay, oo, kaya pala narinig ko kanina. Sabi ko, wala naman ba natunog? Ito nga, oh. Ang pinantali, yung sasako.
<laughs> Ang angas eh.
Kaya may natunog-tunog. Pag tinatamaan ng hangin dito, oh. So, ito mga piso. Ano to ang sukat nito? Halos 1.2.
110. Hindi, 110.
110?
110 centimeter.
110 cm. Oh, na, tingnan mo.
Natanggal nga rin yung ano dito eh.
Pero tingnan nyo ang, ano, ang kapal.
Pero maganda.
Halos 1 cm ang kapal. Tapos walang kayas.
Ito kay Jay yung sinasabi ko.
Mm.
Gawa mo yan, Koy?
Ayan, sabi mo.
Bilib na bilib ako sa saranggola ko, natunog.
Natunog kahit walang humba.
Uwe, natunog.
Oo. Pangin, mamaya. Ano, abante ka daw, peace. Baka bumaksak.
Saan kay Jay? Gitna. Oo nga pala, gitna.
Oh. Yan, dyan mo. Sa taas.
Mata ko!
Ah, sige. Ay.
Ayos galawan ah.
Ah. Ayos eh, no?
Ayos galawan eh.
Yan, matututo tong mga to. Mga peace ngayon eh, tuturuan na natin tong mga magkayas. Para habang bata eh, ano, matuto na.
Uy, tuturuan ako. De, joke lang. Marunong na ako.
Oo, ito marunong na to eh.
Sige. Ata!
Eto kay Kiel.
Ata! Panlaban ko to kay Jay. Tabakan mo!
Ha?
Panlaban ko to eh.
Okay lang.
Ayun na!
Oh. Ayan oh, atras ka konti, atras, atras konti para makita.
Bago na ito na!
Oh, yan oh, picture ka solo. Ay, tala, ayun. Narinig nyo?
Bag!
Parang may Oh, parang may lamok.
Lamok.
<laughs>
Lakas na ikot!
Kailangan malayo. Yan ka. Baka umalis sa sasakyan. Boom. Malayo dapat, malayo. Oh, ito kay Kiel. Yan, oh, picture. 1, atras ka konti. 1, 2. Yun. Sesend ko sa GC. Okay. So ito, anong sukat niyan? Ilang cm?
Hindi ko pa alam eh.
Mga, ayun, binato agad eh. Layo at ano? Baka umalis sa sasakyan.
Mga 1 meter to kay Jay. Jay, mga 1 meter.
Ha?
Mga 1 meter.
Ay, tama. Ano, ayun, oh. Ano kaya? Pasapul mo konti.
Jay, pang ano, pang gitara yung zumba.
Oh. Oo nga.
Yo!
Okay.
Ay, papalipad na pis, bago!
Ayos na.
Ay, sa dulo, di pa.
Sino yan? Ah. Ayan, meron pa papalipad doon.
Opa, tali.
Bago.
Okay na kay Jay. Pang gitara yung tunog.
Okay na. Oo.
Narinig mo dyan, yung zumba dyan?
Mm.
Oo.
Pang gitara na.
Ayun, nakaw.
Bagsak! Tulak agad, bagsak agad.
Giling?
Mm.
Giling dito.
May giling.
Chile.
Paano yung...
Tinagkalayangan?
Oo.
Tadum, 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 tadum.
Ikaw. Oo, tama, oo.
Paano yung sa'yo, KJ?
Eh, si Makoy, ay si Kel, ano? Yung ano?
Eh, KJ, paano yung sa inyo?
Di ako nanonood nun.
Tenenen. Tenenen.
Iba ata pinapanood nyo, KJ eh.
Cerelac ice cream yun eh.
Gawa kayo ano, home gawa sa...
<laughs> So, yung kulay green na saranggola bumaksak. Sumapit sa puno. Pero ayan na, paibaba ko. Uy, wag niyo sirain. <laughs> Dito, dito, dito.
Gago, sakit. Sorry na sorry na sa akin.
Doon sumampit yan sa taas. Kasi nilahila ko lang. Yun, no? Safe.
Gago na yun. KJ.
Ano yan? Oh.
Batak mo!
Kumbaga ko.
Ingat, ingat. Baka mahiwa.
Sakit talaga ni kumagat. Kanina yan?
Yun.
Gago, ang sakit. Na magbibigay.
Ilagay nyo sa ano, sa
Una, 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 una!
Ako na!
sasakyan, tago nyo.
Tago na nga natin.
Kunwari ano, ipaprank natin.
Hindi. Diba,
Uy, kuha! Uy! Uy, lagay niyo dito.
oh. Tapos hayaan nyo, wag nyo sasabihin na ano, ha, nakuha na ha. Huwag nyo sasabihin na nakuha na. Tapos siyempre pupunta sila, di ba? Ha, titingnan, pupunta si Makoy, titingnan yung saranggola.
Sabihin natin lumipad na, lumipad na.
Oo. Eh, nasaan yun? Sabihin natin, nasaan?
Di namin alam.
<laughs> Siya ba yung aakyat? Ah, magaling siyang umakyat. Hmm.
Ay, si Tropa!
Ay, pala eh.
Si Duleng! <laughs>
Duling naman. Ay, ikaw ba naakyat ng puno? Ah, lang yan. Ikaw pala eh. Lagi ko ito nakikita sa school eh. Sa bakit eh? Turo mo.
Kaya mo niyan eh. Dun, konti, mas mataas. Iyak muna ako dito.
Eh, ano?
Ginado ka na, sumunod ka na doon eh.
Pakita mo muna. Pakita mo kung nasaan. Uy. Ituro mo nga. Oh, bakit?
Ay, naman pala yung sarap.
Ano yan?
Ano yan?
Ano yan? Hmm?
Puta! Akin yun ha?
<laughs> Ba't nakita?
Ano yan?
Ba't nakita, bis? Dito na. Nakuha na pala eh. So, wala ho, binaba ko na.
Amin na ba mo?
Oh. Bati kayo. At baka, ano, bumaksak.
Bandang pera dun ah.
Ayun oh. Pang-entry ba yan, Peace? Ayos na yan, pang-entry.
Gago na ako!
Ang ganda ng lipad, oh. Kaya.
Gipis!
Oh, Peace, yung tansigaw nasa pala. Ibigay mo kay, ano ha, kay Kel. Okay, Peace. Diyan muna kayo.
Gipis!
Okay. Bye-bye.